Isang ano, isang isang maganda at mapagpalang oras sa mga all. Nakakatawa lang itong ginawa ng isang hold-upper sa Davao, ano. Yung napabalitang ng hold up, no, ng isang uh, pawn shop ata yun eh. Hindi, hindi lang ako sigurado no kung pawn shop. Basta nang hold up siya dun sa Davao. Ngayon nahuli. Nahuli siya, no. Ngayon ang matindi ngayon, ang kanyang uh, sinasabi ay inutusan lang siya. Inutusan daw siyang mang-hold up ng uh, siguro politician, ganun. At ang sabi daw sa kanya ay uh, manggulo ka lang sa Davao. So alam na kung sino ang gusto nilang uh, guluhin, kumbaga. Ngayon ang problema niya ngayon, syempre binayaran siya doon sa nag-utos sa kanya na manggulo siya sa Davao. Nahuli siya ngayon. Ngayon dahil dyan sa sinabi niya, nanganganib tuloy ang kanyang buhay, di ba?
Oh my god.
So dahil yan sa politics eh, di ba? Dahil nga dyan ay uh, nagkanya-kanya na silang bayaran kung sino ba pwedeng gamitin para siraan ng isa't isa. Ito, pakinggan natin ano ang kanyang ano, ang kanyang uh, revelasyon yun. Uh, sa salitang Bisaya ito, pero kahit papaano ay naunawaan natin. Ang sabi kasi uh, samok, samok kasi manggulo, parang ganun. Tama ba ako? Ito, pakinggan natin.
Kasamis na sila ay personal na magkakuan sa mga samukon lang kuno ang
Davao.
Samukon lang kuno ang Davao.
Samukon ang Davao.
So yun ang naging uh, salaysay nitong uh, hold-upper, ano, na inutusan lang siya at uh, manggulo lamang ito sa Davao. Uh, yun nga sinabing samok, samok, uh, gulo yan eh, manggulo, parang ganun. Guluhin, ano ba? Basta yun na yun. Yan ang nangyari dyan, ano, dahil dyan sa napapalapit na eleksyon at uh, siyempre labanan sa politika. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawang bawat isa.
Kuno ang Davao.
Samukon ang Davao.